Uh, kanina sa mga interviews natin, um, sabi ko nga na gusto ko sana marinig yung back to basics, education and health. At uh, nakita ko kanina sa SONA speech ni Presidente na malaking time dinevote niya sa education, na dapat palakasin, ayusin na senior high school, implement yung mga batas na naipasa natin, lalo na yung Aral Bill, yung E C C D. Uh, so yun, maganda yun dahil may batas na dapat lang ipatupad. Then pangalawa, yung sa health, no? At uh, maganda rin narinig natin na kung pumunta ka lang sa isang public hospital, wala ka nang babayaran. No, yun talaga yung gusto ng mga kababayan natin, maayos. Yung health, hindi ka na pupunta sa mga politiko para humingi pa ng pera. Doon lang sa hospital, wala ka nang babayaran. Pero nadagdagan pa ng ating Pangulo yung fighting corruption, no? Especially sa mga projects. Malinaw na malinaw yon na lalabanan niya ang corruption at uh, papakulong niya yung mga taong uh, involved sa corruption, especially sa infrastructure. At yung budget, uh, dapat ma-preserve yung budget, hindi galaw ng galaw at wala naman napupuntahan yung mga ginagalaw na budget. So overall, um, very happy ako sa SONA speech ng Presidente uh, at nadagdagan pa dahil yung budget eh, uh, ipe-preserve niya at uh, sisiguraduhin niya yung paggastos ay, ay uh, sa mahalagang projects lang at effective na projects.